Oh, yan na. Ay, panlock na siya. Oh, yan na. Oh, di ba? Kanina kasi wala ito. Yan, yung kuha na yan. Palawit-lawit. Ngayon meron na. Oh, di ba? What's up, mga guys? Ayan oh, good morning everyone. Eto, mamamasyal muna uli kami ni Lolo. Ako ay magpapapalit ng uh, kuha nitong aking G-Shock. Ito, laylay na. Pupunta kami dun sa tindahan ng mga G-Shock. Halina mga guys, samahan nyo kami ni Lolo. Ayan. Samahan nyo kami. Nako na ba? Ha?
כן, כן.
Samahan tayo ng mga guys, ng mga person. <laughs> Doon sa tindahan ng G-Shock ng relo. Tagal ko hindi na isuot ito, itong G-Shock ko. Ay, ayaw ko namang isuot yung aking kuwan. Ay, may kuwan pala dito. Wow, si Misukan. Oy, Gabuwa. Si Miod, Gabuwa, Rega. I try it. But this, this. Oh. Like that. Hop. Loko Eb ka. Loko Eb. Chat. Inikot ko lang tong kwan, wheelchair niya. Kasi mataas. Kailangan paurong. Paurong ang diskarte doon sa matataas na hams. Hindi naman hams, talagang as in talagang mataas. Yan mga guys. Samahan nyo kami ni Lolo. Nakon Lolo. Ha? Mata Omer.
כן, כן.
Oh, ken ken daw, ken ken.
שלום.
תשמעי, יכול להיות שבשלב מסוים.
שלום.
Bukar to. Ini tere. Ini tere. Ini tere. Yes, masyo po kanut. Sel saon. Ani charik yaklip saon sili.
טוב, בסדר.
Hmm. Ito mga guys, sa likod lang ito ng bahay nila. Ayan oh. Yan, magkakambal yan mga guys oh. Tapos yung isa, papakita ko, dalawang building yan. Bali, apat na building to na magkaka malalaki. Boker Tov. Tapos, sa gitna ay park. Napakagandang lugar to mga guys. O dito mga tindahan ng uh, Glida, ice cream, may pagupitan. Boker Tov.
Ito, din yung mga guys, oh. Ayan, oh. Yun ang building nila Lolo. Yan. Yun, yung isa na yon. Tapos itong isa sa anak niya. Tapos sa gitna ay park. Ayan. Park siya. Yun. May park doon. Maganda. Tapos sa ilalim nito mga guys, dito sa ilalim nito, kuwan yan, parking. Parking area ng mga, kuwan siguro dito yung mga nakatira dito. Galing ano? Akalain mo yun. Akalain mo yun. Na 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 na. Maganda dito, malilom. Ah, doon sa kuwan, sa kabila, parlor pala dito, parlor. Yan oh. Ewan ko lang kung bukas na itong, ay parang sarado pa. Parang sarado pa.
שלום.
Oh, bukas na. Ay, bukas na. Open. Now it's open. Okay. Ay. Ayun. Iseder!
אה,
Napalitan na yung kuwan ko mga guys, relo. Ayan oh. Oh, yan na. Ay, panlock na siya. Oh, yan na. Oh, di ba? Kanina kasi wala ito. Yan, yung kuwan na yan. Palawit-lawit. Ngayon meron na. Oh, di ba? At dito, ako nagpapalit sa loob. Ayan. At ngayon ay magsisibob tayo. Mag-iikot-ikot tayo mga guys. Kahit napakainit. Alam makabuo uli ng isang video sa YouTube. Oh. At least nagkaroon na. twenty, two hundred. Di balik, okay lang. Kasi nga palawit-lawit, pangit tingnan. Ay, okay na siya.
שלום.
Yan mga guys, samahan nyo kami ni Lolo, mag-ikot-ikot kami. Yes, laka ito, nakon?
לא, אין לי איפה.
No, kibati itmol.
כן?
Bikasti itmol, uh, miss you sama.
Dito tayo sa Hayin Wiseman. Hmm. Hayin Wiseman. Hopla! Dito, kasama ko si Lolo. Tulak-tulak ko siya mga guys. Kaya ganyan ang kwan ko. Nangilig-ngilig. Kasi tulak-tulak ko ang kanyang wheelchair. Ganyan ang buhay dito. Pag sinama mo yung matanda, siyempre, ay kailangan mayroon kang lakas para itulak ang wheelchair. Ganun lang yun. <laughs> Huhu. Kaya yung kabilang, parang mas maganda doon sa kabilang yun. Maghikap. Hindi pa kami nakaka hikap dito ay nakakagala dito sa lugar na ito. Ang kabila kasi niyan mga guys, doon. Kaya lang madaming kalsadang dadaanan pala. Airport. Malapit na dito ang airport. Sa lugar nila Lolo. Oh, di ba? Yan, ilang way yan ang highway, oh. Tatlo. Oh. Ito pala dito. Hmm. Oh, di ba? Ngayon lang talaga, oh, ang daming puno ng mga farm. Gates. Gates tree. Farm. Oh. Pero okay na rin, naisuot ko na itong G-Shock ko. Lagi akong walang relo. Ang oras ngayon sa G-Shock ko ay ten twenty. <laughs> Ang dami palang way talaga niyang panel, oo. Diba? Yun. Ang dami, oh. Ang dami ng way. Ayan, oh, yung building na yun, oh, ganda, oh, yung mga guys, oh. Oh. Hmm. Lahat, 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 lahat. Alti paket. Boom, boom. Ang ganda ng kwan ay, oh. Ang ganda ng sasakyan na yon. Montero. Sa atin. Montero. Ah, doon may park. Parang park ni Jose Rizal, oh. Ang laki. Walang init. Park ni Jose Rizal.
Dito ang mga autobus nang gagaling anang dadaan ay number two hundred forty-four, four hundred seventy-five, eighty-four. Ano pa kaya dito? Ang Tel Aviv. Ang Tel Aviv, what the number?
Hello.
To Tel Aviv. Nakon, Mami Spar. Mami Spar ba Tel Aviv? No, autobus. Kaya?
עשרים ותשע, לא?
Ha? Isrim Bitesya.
עשרים ותשע
Oy. Isrim Bitesya.
או שבע עשרה, שבע עשרה.
Asumeret. twenty-nine. Isrim Bitesya.
שבע עשרה.
Ah, Isre?
שבע עשרה.
Siba Isre? Tel Aviv.
כן, כן.
Oy. No idea. En li musag. En li musag si means I don't have idea. Oy, naimpo, nakon.
כן, כן.
Oh, ito ang kahoy na ang ganda oh mga guys oh. Parang payong siya. Ito siguro yung ko na inasabi na ano bang tawag nito sa kuwan, yung binibili ni ka-farmer. Oh, laking puno na niya eh. Oh. Ah, yung may bulaklak pala itong maganda na kulay pink rose. Yan oh, yung pula. Puro ganito ang bulaklak dito, ang bulaklak dito, kahoy sa tabing highway. Hmm. Ang init, nangangagat-ngagat sa balat ang init mga guys, grabe. Mararamdam niyo ang init dito. Bagay sa Pinas, ganun din eh. Oh. Oh, at ito pa uli oh. Oy, may miming. Ayun oh, may miming sa dulo. Miming! Psst, psst. Oh. May miming sa dulo oh. Miming. <laughs> May miming sa dulo. May katol. Ay, may katol. Doon natutulog sa taas ng punong kahoy. <laughs> Ng punong kahoy. Doon natutulog. Hmm. Dito ay, ang mga kali ay may drawing na aso. Ayan oh. Parang bantay. Ano yun? Ay, gumulong. Hmm. Ang mga kotse dito ay parang bisikleta lang sa atin mga guys. So, yun oh. Mamili na kung anong gustong kulay. Black, blue, black, blue. Hmm. Uy, maze. Yes, Eben. Nakon?
כן.
Ma?
אנטי,
Mase?
אנטי,
Yan, paypayang muna tayo. Lanuwak chat. Aba. Yun yung building na maganda rin, oh. Oh. Ano, oh. Diba? At ito yung tinatambay namin. Nandito kami sa gilid. Yung building na yun, oh. Oh, yun, oh. Oh. Ito yung gusto kong kuwan sa bahay, eh, sa Pilipinas, you know. Mayroon na kami niyan, yung kuwan na yan, palm. Palm na yan. Yan, swerte daw yan, eh, yun, oh. Oh, di ba? Oh, yun, oh. Palm. Ang ganda. Ganda siya. Chat lanuwak. Top!
טוב, טוב.
Yoter top po, ba H.
אני רוצה ארטיק, ארטיק,
Batsik, ha? Matamer?
ארטיק,
Arti? Masih arti.
שוקולד,
Coklat.
כן.
N N, anilo abi coklat. Mana se? Babait, yes, coklat.
אין בבית ארטיק, ארטיק,
En babait ani liknot, altidag, abala, eh, enli kartis, anilo abi ti kartis. E poliknot se ba super?
כן.
To. Aba yes lakabutnim babait, bupnim.
לא בודקים ארטיק.
Arctic, top, Arctic, Arctic, besete.
כן.
Ito kasing matandang ito. Pag gusto ay talagang gusto. Pag gusto ay gusto. Hmm. Yan mga guys ang Burger King. Ano, Burger King. Hmm. Burger King. Oh. Ah. Sarikuwak. Sarikuwak, karbekuwak. Oh. At ayan mga guys, yung halaman dito ay kamote. Yan ang pinakambulaklak nila. Yan oh, kamote. Pero masarap ang talbos nito. Oh, yan ang paborito ni Ka-Farmer. Ah, di ba? Talbos niya, no? Sarap niyan. Talbos ng kamote dito, bali, baliwala lang. Yung natubo niya mga laman na, na nagkaka, nagkakatalbos uli. Oh, di ba? Oh, yan. Hmm. Talbos, oh, gaganda oh, talbos. Talbos ng kamote. Ayan, oh. Oh. Ate niyan, ganda niyan. Chat lanuwak po. Seder.
טוב, טוב, טוב.
Ay. Mga langaw talaga. Grabe ang langaw. Hmm. Hmm. Yan oh mga guys oh. Ang ganda ang pagmasdan. Yung building na yun oh. Hmm. At mayroon pa. Hindi lang kita dito ang airport eh, yun oh. Oh. Mag-landing na yung eroplano. Ito, ito yung park. Yung tinambay namin kahapon ni Lolo. Oh. Ah, si Lolo oh. May bote na ibebenta ti Lolo. May bote. Hello, Bokarto.
Oh.
Bote. Dito ang matatanda, mga guys. Maarimuhanin. <laughs> Maarimuhanin sila. Dito, ikot ko kayo dito sa park. Wait, Lolo. Talaga, talaga. Ito, ito parang oregano. Ito, oh. Hmm? Para siyang oregano. Ang kuwan. Hmm? Normal lang yun dito. Ito naman sa atin natubo sa mga palayan. Yan oh, bulaklak sa kanila. <laughs> Yan oh, oh. Dito, inaalagaan nila yan. Yan oh, yung park na isa oh. Ganda, yung park na yan. Dito pwede pa kami dumaan ni Lolo. Dito shortcut. Dito sa park. Pero, dito kami umiikot. <clears throat> Doon, sa dulo na yun. Ang galing. Hmm. Mamaya ituloy ko na lang to mga guys. Ayan mga guys, nandito kami sa bilihan, bakery, bakery yan oh. Bakery. Oh, yan. Dito kami sa bakery at binilhan ko si Lolo ng borekas niya at saka tubig. Hmm, ba. Yalla.
Wala, hindi. Sana talagang lagi kong dala pala yung carpet na yon para para at least eh pagbili nito may may kwan siya, nadali tuloy <laughs> aking pera. Ah, di bale? Agoy. Bawi na lang. Kasi itong matanda na ito parang bata. Oh, ganda ng building na to, oh, mga guys, oh. Oh. Oh, yun, oh. Hmm. Itong, itong matanda na ito parang bata siya. Parang bata. Pag nagustuhan talagang <laughs> alam mo naman, pag bata, gusto ko yan, gusto ko yan, gusto ko yan. Oh, sige. Ay kung dala yung Visa card niya, ay di kahit ano, ay buti na lang nagbili ako ng dito sa G-Shock ko. May dala akong pera. Kailangan laging dala pala yon. To college eh. O yan, ano, kumakain siya. <laughs> Gusto na yung tubig. Tapos na makain na tubig. Gusto yung tinapay. Borekas. Ay, malasot. <laughs> Malasot. Dito lang kasi yung tindahan, oh. Mga guys, oh. Yan. Tindahan yan. Yung kanina, oh. Yun. Yun, bakery yun. Bakery. Kahit anong klaseng tinapay, pwedeng mayroon sila. Ito naman mini, mini supermarket dito. Mayroon bakery at saka mini supermarket. At saka may Burger King. Ha? Yan ang i-upload ko ngayon mga guys. Kasi kahapon nag-upload ako pero kailangan, kailangan mag-upload ulit ako ngayon. Para at least naman may magawa tayo sa buhay. Para sa ekonomiya kung sakali. Oh, malapit ako sumeldo. Kuha na lang. seventy dollars na lang, one hundred dollars na, o, di ba? Kaya panoorin niyo yung aking mga video mga guys, kahit walang kakuan-kuan, at least naka, nakarating kayo dito sa Holy Land, sa Israel. Di ba? Ganyan lang yun. Kailangan, kailangan lagi tayong kuwan sa mga video. Ay, hello. Cute ang bata. Tokal. Yes, lakamay, may matarotse. Tog.
Oh.
Mine. Tantale. Ho, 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 ho. Mm. Mm. Pwede kong, pwede kong stand pala to mga guys, oh. Mm. At may ako dyan sa harap. Diba? Mm. Yan. Oh.
Good morning. Namamasyal lang ako. Yan, mga guys. Diba? Aba, taro siya listot main. Ini, bala ka main. <laughs> Dito lang sa likod ko ng matanda. Nababal siya kay Lolo. Oh, yan ang binili ko mga guys, oh. Tsaka isang borekas. Oh, ini. System ay. Okay, kasi hindi mataim po, basaki. Ini. Hmm, parang bata. Sabog-sabog talagang tinapay. Kumain. Hmm, diba? Yan. Yan ang mga pandito, mga balita. <laughs> At yan, umiinom na si Lolo. Si Lolo kumaligalig. Parang bata ugali. Hmm. Roche out borekas, yes borekas. Sawa. Ini, tigmo Riche. Tigmo, biani ka main. Masulisto si Taim nakon. Taam ta seta pua. Masi. Hmm, diba? Yan ang ating balita ngayon. May i-upload na rin ako. Pag ito nag twenty minutes, edi ayos na. Diba? Oh, yung mga bata naglalakad lang, oh. Hmm. Oh, may naglalarong bata doon. Hmm. Ayun, oh. <laughs> Cute ng bata. Ayun, oh. Namimiss ko tuloy yung apo ko. Oh, ayan, laro sila, oh. <laughs> Ayaw tumingin ng bata sa camera, nahihiya. Hmm. Ano, panoorin niyo ito mga guys, at hanggang dito na lamang. Paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Pakipindot, pakipindot ng notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Magandang buhay po sa atin lahat. Ang cute ng aso, oh. Ayun, oh. Hmm.